Good day mga kabaka. Yan. Yan. Panibagong linggo po. Yan. Meron po tayong fifty-six heads available ngayong linggo. Yan. Sa mga gusto po at interesadong mag-invest sa negosyong pagbabaka. Yan. Dito po ako sa Lipa, Batangas. Bibidyohan po natin ito lahat. Maliliit man po o malalaki. Yan. Yan. fifty-six heads po ang ating available na ito. Yan. Ito po ang mga bakang ito, hindi pa mga alaga at kaya ganito pa lang ang mga katawan. Mga kulang pa po ito sa damo. Yan. Yan. Ito po ang aking lucky charm. Si Unton, mataba na. Hindi po for sale ito. Yan. Meron din po tayo mga ready for fattening na. Yan, malalaking sukat na po. Kayo na po magpapataba. Yan. Yan. Pwede po kayong pumasyal na makita nyo personally ang aming mga dinadating na baka. Yan. Yan, videoan po natin lahat. Yan. Dito po ako sa Lipa, Batangas, mga kabaka. Yan. Sa mga gusto po makadirekta, pwede nyo po akong i-message sa aking number. zero nine seven five, six four four, five two three four. Yan. Daw, may malaki na din po ito. Yan. Pwede po kayong pumasyal na makita nyo personal. Yan. Nagbibigay po ako ng mga presyong sakyan. Yan, sa mga magtitiwala po. Pasyal lang po kayo mga kabaka. Yan. Weekly po ako magparating. Yan. Hindi ko lang po linggo-linggo mai-upload. Minsan po eh may mga buyer na dumadating na. Ay kakaunti na po natitira. Yan. Ngayon po ito, bagong mga bagong dating. fifty-six heads po ito lahat. Yan. Mga lahi po na talaga nito, yung mga palakihin at mga pampatining. Yan. fifty-six heads po ngayon ang ating ito lahat.
Ayan. Kararating lang po nito lahat kaninang umaga. Ayan. Pwede nyo din po akong i-add sa aking Facebook. Pangalan ko po sa aking Facebook ay Dieter Aranda. Yan. Ayan. Pwede po kayo mamasyal at mamili dito. Yan. Ang dami din po tayo maliliit na size sa mga pang-umpisa na mga palakihin yan. Uulitin ko po, ang aking numero ay zero nine seven five six four four five two three four. Yan. Linggo-linggo po yan. Yan. Hangad ko po sa aking negosyong ito ay pre sukian. Yan. Ito po ay panghabang buhay na. Ito po ay thirty years ng trabaho ng aking magulang. Yan. Yan. Sa mga interesado po, pasyal lang mga kabaka. Yan. Madami po tayong maliliit na size. Yan, sa mga nag-uumpisa. Ito naman po ang ating mga palakihin. Yearling, yan. Yan. Dito po ako sa Lipa, Batangas. Pwede nyo pong i-waste ang Dieter Livestock. Ayan. Maraming salamat mga kabaka. Happy farming po.